No?
Ulitin natin.
He
Ulitin natin, Ina.
Oo, siya yung nagmarites niyan, oo, na may magbibitiw, oo.
talked about this a long time ago in
Oo.
Yes.
this program.
Mm.
Ulitin natin, Ina.
Oh.
Oh.
Ang sabi ng presidente sa kanyang buwan-buwan, minsan dalawa, tatlong beses buwan-buwan, yung kanyang mga biyahe, ito ang output.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Mahigit 100 bilyong mga commitment sa investment.
'Yan, oo nga, eh, sabi. Mm.
Tapos ang nag-organize niya, nagpapapirma, yung DTI secretary, si Pascual.
Mm. Hmm. Mm,
Hmm.
Di ba?
hmm.
Tapos yung mga kaibigan ng presidente, naggagalit na. Pirma ng pirma, wala namang pumapasok. That was last year.
Hmm.
Mhm.
Tapos, dahil wala pumapasok, in-announce ng DTI secretary, 14 to 15 billion pumasok na.
Hmm.
Hmm.
Pero hindi niya sinabi saan, ano,
Mhm.
Mm.
magkano. Kaya tinanong ko yung isang dating Secretary of Finance, no?
Mm. Hmm.
Bossing, ang sabi ng DTI Secretary, meron na daw pumasok na 14 to 15 billion.
Hmm.
Kaso hindi niya binabanggit kung ano, saan, magkano.
Hmm. Mm.
Sabi niya, kung hindi binabanggit kung saan, ano, magkano, ibig sabihin wala yan.
Hmm.
Oo.
Eh ngayon, kinuha na siya, minulto na siya niyan.
Hmm. Oo.
Kaya this year, may mga in-interview na para palitan siya.
Mm.
Eh, ang
Mhm.
Oo.
problema, yung alam kong kilala kong isang in-interview, eh tumanggi na.
Oo.
No?
Ay.
Tumanggi na, na tatakbo na lang siya sa Kongreso.
Hmm, 'yun.
No?
Oo, meron pa ba palagay mong ano, susunod na mapapalitan sa gabinete?
Dapat, maalala mo, Ina, last year pa natin sinasabi,
Hmm.
Mhm.
kailangan mag-cabinet revamp to change the narrative.
Oo.
To change the narrative, no?
Mhm.
Lalo na ngayon na 58% ang tinatawag sa kanilang self-rated poverty, mahirap sila.
Mm. Mm, 58 laki.
58%. Tumalon ng 12%. Ibig sabihin, tinatamaan ang approval rating ng presidente dahil sa mga gut issues.
Mhm.
Food inflation.
Mhm.
Nasabi nila ay bumaba na. Pero ang taas pa rin ng bigas. Eh pag mataas ang bigas, lahat ng pagkain mataas, maapektuhan. Ikalawa, sahod.
Mhm.
150 pesos na lang ang hinihingi. Pambili ng tatlong itlog. Eh hindi pa naaprubahan. Di ba?
Hmm.
Ikatlo, employment. Sabi nila, bumaba ang unemployment. Pero mataas ang underemployment. Yun ang hindi naunawaan. Ang underemployment, may trabaho ka ng isang araw sa isang linggo.
Oo, oo. Oo, hindi nagagamit yung skill mo.
Lalabas ka as employed.
Mm.
So, minamagic yung numero. Kaya kunyari, ay bumaba ang unemployment. Ikaapat, corruption. Yan yung lumalabas sa lahat ng survey.
'Yan.
Yan yung mga concern.
Correct.
Kailangan may gawin ng presidente at isang dapat niyang gawin, baguhin yung kanyang kabinete.
Hmm. Eh, sinabi na niya yan dati, 'di ba, oh, tapos na ang OJT niyo, may gano'n siya dati, tapos hindi naman nabago.
Oo. Oo, sinabi niya. Halimbawa, Secretary of Labor, natutulog sa pansitan.
Pero Sec oh. 'Yan, oh,
Siya pa mismo ang
Hmm.
'yan, oo.
kumontra doon sa 150 pesos wage increase na first time mangyayari since 1989.
Oo. Oo. Oo nga, eh, oh.
89! No?
Mhm.
Magkano piso noon, Ina?
Labor pa naman siya, eh, 'no? Oo.
Magkano piso no 89? Ngayon ay
Oh my.
Oo.
2000 to 2024 na.
Tapos humihingi lang ng 150 pesos.
Oo nga.
Ilang kwan yun? Ilang Canadian dollar yun, Ina? Tatlo?
150?
Oo.
Mga 4, 5.
Oh, 4 Canadian dollars.
4, 8, 12.
Di ba?
Oo.